Samtang gapadayon ang pagpangita ngadto sa Taal Lake para makakuha og ebidensya sa mga akusasyon ni Julie Patidongan alias Totoy mahitungod sa mga nawala nga mga sabungero, gitambagan si alias Totoy sa parehos niya nga whistleblower sad kaniadto sa NBN-ZTE deal. Kahinumdom siguro mo ani niya si Jun Lozada. Mubalita si Gio Robles.
Nitong May 9, nakalaya mula sa Bilibid si Rodolfo Noel Jun Lozada. Halos 2 dekada na mula nang makilala si Jun bilang whistleblower sa NBN-ZTE scandal. Pero hindi nakulong si Jun kaugnay ng kanyang pagiging testigo sa Nationwide Broadband Project sa termino ni dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. Taong 2022 nang mabilanggo si Jun sa kasong graft kaugnay sa pabor na binigay niya umano sa kanyang kapatid noong siya ay sa gobyerno pa. Kasama ni Jun makulong ang kanyang kapatid. Pero sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, giit ni Jun,
Mula nung 2008 pa, nung yeah, muntik na ako mapatay, na kung ano-ano pa na paggagawa sa akin doon. Ever since, walang galit, but maybe we can use the word observant. I'm just very observant kung paano kumilos ang lipunan natin. No? Kung paano yung kapangyarihan, yung pera. Kumbaga nagaling na ako sa Bilibid, kung paano kumilos ang dilim. So, yun ko sila nakikita na balot na balot sa kadiliman yung ating lipunan.
Sa aming kwentuhan, binalikan ni Jun ang mga panahong siya ay bilanggo sa Bilibid. Kung may namimiss man daw siya sa loob, ito raw ay
Is the solemnity of our mass, of our service there. Wala ata akong na samahang misa sa laya na kasing igting ng I cannot describe it except the word solemnity, no? Because I want to honor the priest, all of those, lahat ng mga nandun sa pastoral council are making sure na yung mga PDL may misa. Hindi madalang yun, no? So, anong na-miss ko sa Bilibid? Yung mga misa namin sa loob.
Wala rin umanong pinagsisihan si Jun nang lumantad siya bilang whistleblower noon.
Hindi ko talaga siya pinagsisihan at pinagsisisihan. Wala talagang ganon. Kasi if the question will be, was it worth it? Para kasi parang umaasa ka ng premyo.
Kaya sa gitna ng isyu ng mga nawawalang sabungero, natanong ko rin si Jun sa testigong si alias Totoy. Para kay Jun, hindi sapat ang lumantad lang.
To blow a whistle, Madali, magpa-interview ka, magsabi ka ng ganito, ng ganyan. Totoo man hindi, pero madaling magsabi niyan ng panandalian kasi interviewin lang sa TV5, yun na yun, di ba?
Opo.
Pero ang mahirap sa pagiging whistleblower is yung kahandaan mo. Handa ka na bang mamuhay sa katotohanan? Meaning, living in the truth is so much difficult than one time telling the truth.
Hindi raw madali ang buhay na pinasok ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Ani Jun, hindi lamang laban ng isip ang paninindigan. At kung may puwang pa ba ang katotohanan sa lipunan ngayon, para kay Jun, sagot ang panalangin.
Pinakamalaking banta sa katotohanan, sa liwanag, yung kadiliman talaga. No? Kung sino yung ano kasi nakakatukso, malaking tukso ng mundo. Pagka hindi maganda ang kapit mo sa Panginoon at natukso ka, kahit ikaw magiging malaking banta sa katotohanan ka. Ganon. So, it has nothing to do with a personality, a family, or political party. No. Anyone can be a danger to truth. No? So, anyone. So, the real danger to truth is the devil himself, no? Alam mo, Gio, napakahirap niyan. Huwag mo subukang makipaglaro sa demonyo. <laughs> Ako na nagsasabi sa'yo, walang mananalo sa kanya kundi Panginoon lang. So, sabi ko, anong nandun ako sa
Para sa 1PH, Gio Robles, News 5.